Ganyan.
Kuri ka man.
Anya. Kaya, oh, meron pa? Ayan, oh, yung mga pakwan, di ba? Ayan na si Janelle, yung hinahanap ni ano, kaibigan ni Randaw. Marunong ka pala niyan, Marinel?
Ha?
Marunong ka pala niyan? Ha?
Angka, lumpakas ka na eh. Iba ka masagot ka ba?
Ha? Nandito na nga kami sa Tuguegarao Airport. Tamis ang pakwan dito. Ha? Ay, Ilocos din galing?
Ha? Pula.
Dito. Yan, yung pula.
May 150, may 200, may 180, ito yung pinakamalaki, ma'am. 280 ito, ma'am, pinakamalaki.
200. 250.
270 mo na lang, ma'am, para may 10 lang ako.
Ba, ano ba yan? Mapula?
Kahit
250, para ano? Lagi kami nabili dito sa'yo, ah.
260, ma'am, yung ano, bunga namin. Bago lang naman kami, ma'am.
Mura ba dito ang ano? Sukal.
Ah, matamis?
Matamis. Ana. Ay,
tayo, siyempre. Na, pagdating namin, pinapunta kami agad sa bukid. Ito yung dating fish pond. Ito naman yung patubig. Solar na ang nagpapatakbo para magkaroon ng tubig sa bukid. Karamihan dito, ganito na ang gamit. Kaya hindi natutuyuan ang mga palayan. Ala, agto doon. Umuulan na.
Oh, ay ako, senyor. 5 pesos na lang. Libre na lang.
Subukan naman natin ang mag-ano, itong e-bike. Tara, mag-e-bike tayo. Ikot natin. Lagyan natin itong pakwan. Slice natin. Laki. Slice tayo para may mamerienda. Tamis.
Kuri ka man.
Anya. Kaya, oh, ano pa? Ayan, oh, yung mga pakwan, di ba? Ayan na si Janelle, yung hinahanap ni ano, kaibigan ni Randaw.
Ay, yan, ni
Kaibigan ni Romico.
Kaibigan ni Romico, si Janelle.
Nagam-ammo da metten, gayam.
Friend da met sa Facebook.
Ay. Dagim imuri ti kwa.
<laughs> Siyempre, ito naman tayo. Subukan nga natin itong ano.
Vlogger.
Ayan, dito kami ulit sa probinsya. Linisin natin yung ano, yung baboy kasi mabaho. Ayan, linisin natin. Kasi nangangamoy siya eh. Para kailangan matanggal agad yung mga dumi nila. Yan yung mga nangangamoy pagka hindi natanggal agad eh. Siguro nagdumi na sila.
Kailangan malinis lagi para hindi mangamoy. Buti walang mga kapitbahay dito na ano. Malalapit na bahay. Ano yung tae? Tae sila ng tae. Oh. Baho talaga. Nangangamoy siya. Baho yung mga tae nila. Mga dumi nila.
Kaya.
Marunong ka pala niyan, Marinel?
Ha?
Marunong ka pala niyan?
Nakalimutan ko.
Oy, ano?
Ha?
Angka, lumpakas ka na eh. Iba ka masagot ka ba? Namungatang ano. Nakalang ko lang eh.
Ha?
Nakalang.
Ah. Naaliw na siya sa ano.
Chicken?
Oo, duha.
Binigyan mo siya na ano?
Amin sa amat ababoy.
Hoy, hipon!
Hipon.
Mari
Hipon.
Hip.
Ito di namat amo.
Ang sarap ng ano, tinapa doon. Sa Tumauini.
Tapos na natin malinisan yung ano.
Si Tata, nakita ko na sa duyan.
Sa baboy. Tanggal yung amoy.
Maligo daw ba kayo? Kalungwan uli.
Kalungwan. Ay da.
Doon sa ano daw?
Sa
Sa resort.
Aing. Resort?
Ah, swimming pool.
Oo.
Swimming pool talaga mo. Inim pa. Oy, magtira kayo mga hindi pa kumakain, sir.
Asan na sira?
Ha?
Nak!
Ba, inubos mo na?
Marami, kalahati pa lang.
Nakakalahati lang na
Kasi yung ano,
Ket da ko Romy ko.
Oo nga, may bisita si Romito dito, hindi ito bumababa.
ang lalaki naman ng... Pababain mo yon sila. Si CJ!
Matamis.
Oh.
Matamis.
Tutulog yung si ano, pati si
Ay, naku, gumising sila at mamayang gabi, wala nang tulugan yung mga yan.
John Kiss, si
Oh, inom tayo
Si Junkis.
Tinakwil.
Inom. Mayang gabi.
Hindi na matutulog yung mga yan mamaya. Tingnan mo.
Nadala sa barkada.
Hindi man.
Sarap, matamis. Takain.
Si Tata hindi pa yata.
Na.
Pulutan sana ng ano ah. Ng isaw.
Hmm.
Pulutan sana ng isaw. Ba yung gabi?
Isaw?
Mayat man din.
Saan?
Yan. Ada din ako Welding.
May nag-iihaw-ihaw pala.
Welding.
Meron pala, di walang problema si CJ.
Welding.
Pero,
Pag ganito, nag-ano na siya, hindi pa.
ano oras nagsisimula?
Ngayon na ano na sila.
Subukan natin mag-e-bike. Yan na.
Lutuin ko na yan para dito tayo kumain.
Oh. Ayan. Medyo nakakagulat minsan eh.
Practice ka na mag-e-bike. Paturo ka kay Papa.
Ay. Gusto mo rin?
Dali mo lang, mapaturo ka doon na kay Papa.
Lakas. Lakas din pala humatak ito. Oh.
Na! Ako magluto na!
Ang lakas humatak.
Mamaya na kasi dyan. Para kumain tayo. Nag-alas
Ay, so start alas 5 na.
Sibuyas, bawang! Nara, mamili na ka ano dyan.
Dapat doon na naman tayo bumili ng alak eh.
Ha?
Doon na tayo bumili ng alak.
Ayaw.
Times ng pakwan. Nakakabusog.
Kita agad yung binili.
Mangan, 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 mangan. Si ano, asa na si Jomar?
Kaya hindi problema si Joma kahit hindi rin nakakain niya.
Ha?
Wala naman si Goma.
Mga nang tulad ta di ba?
Tayo na lang.
Hindi pwede, may kasi ano.
Ewan ko, bakit hindi hang
Yung hang, no? Mas malasa pa.
Yung Inside Out, meron na sa Facebook. Ano?
Kanya ng ano dito, sili.
Kinuha nila sa
Wala, wala to.
Kain muna tayo.
Ang lasa ng tinapa dito, hindi kagaya dun sa atin na matabang. Ito malasa ganito.
Walang lasa.
Salamat din.
Asan na si Tata?
Mga hindi.
Nandun oh. Doon siya kaupo.
Bakit di mo ginising si Jomar?
Umalis eh.
Wala nga yung mga bata, gumala.
Wala. Wala yung motor na.
Awan tayo motor na, awan ito na.
Lumabas. Wala yung motor.
<laughs> Wala yung motor, wala yung bata.
No.
<laughs>
No.
Kain! Halika.
Sino yan?
Kain po.
May kamangan meron na.
Sila, oh.
Sakto ah.
Meka.
Hinahanap na kita eh.
Balato.
Kuha ka plato.
Lahat.
Nasaan ang mga plato dito?
Na.
Si anak mo.
May ibang ko rin dyan, yelo na.
Yan.
Ayun oh.
Kaya, ito na.
Si ano, Janelle.
Diyan na ka.
Wala akong tinapa.
Meron na nila.
Ayun.
Lalo na kung may hipon pa yan. Ah! Ambot.
Ang sarap. Ba't ano na oh.
Ang sangkal mo.
Net, puso.
Sa'yo.
Puso. Malay mo mamaya nandito.
Mamaya yung mabalik.
Ha?
Mamaya ko din na.
Si Jomar ang wala at saka si Nimpa. Halata yung may mga ano, may mga friend.
Ganda ng pagka-video ko yun.
Tingin. Oh, ganun naman.
Ano oras alis mo bukas? Pagsundo.
Ewan ko, hindi ko pa nalaman ko ano.
After lunch daw.
Huwag mong sabihin nandito kami ha. Sinabi mo na?
Hindi, hindi pa.
Alam. Na, baka si Nimpa.
Ha?
Ewan ko kung alam na yun.
Na ano, si alam na yun, nakita na sa mga picture. Nag-post na ako.
Nag-upload na eh.
Ewan, nakita na siya sa.
Cellphone mo.
Basag na.
Papalitan ko nga yan.
Kala ko, papalit ka ng cellphone eh.
Hindi, papalitan ko kanina pagbagsak sa airport. Black!
Ba't kasi ano hinahanap mo? Tuloy na bagsak. Pag nakaano kasi
Nakatag ka na dyan, no?
Wala, hindi.
Hindi nagtag si tita, ano lang, yung lugar.
Itag mo ako, tay.
Sa gilid, wait lang.
Wait, hugas ako ng kamay.
Pakape ba tayo ng baso? Ba? O punta tayo sa palengke?
Palengke tayo.
Hindi sa ano na lang.
Sa birthday ni Tata. Kasi, ano ba? Kasi si Nimpa, aalis. Wala si Papa mo dito.
Ganda na.
Maaga ng kainan. Ano? Ang sulit to.
Kasi daglang din paano ko.
Yan.
Sige, swimming iti kalungan.
Hanggang bukas na lang pala yung ano.
Alin?
Yung pangihi ko na.
Pasa mo nga yung dinner, be.
Sige lang.
Asan yung kumit ni Ann dito?
Kay CJ, sa okay.
Kay kuya.
Ang saya nila. Samar Vloggers Emergency Dance sa Sirang.
Ay,
Oh, ano muna tayo meeting? <laughs> Ano ba ang unang ano bukas?
Pansit.
Ito Dadalhin na lang doon na kasi nga si Joy Joy darating.
After lunch.
Pupunta daw tayo sa resort.
Anak at kuha na, lipas pangal Kawid na.
Kaulaon, kaulaon.
Lipas pangal daw.
Oh, di pa naman yun na anuhan ah. Di pa ninyo natawagan si
Annabel.
Annabel.
Babaunan yung pansit doon, Cabagan.
Ha?
Tapos, total, kain muna tayo dito ng tanghalian.
Merienda na lang doon.
Dadalhin na lang natin doon, merienda na lang.
Merienda.
Yun na lang, di ba? Ano?
Oo, tinapay, pansit.
Sir Joey, tinapay.